Hello, magandang umaga sa ating lahat. Ngayon, magpakain na naman tayo ng ating mga lovebird, mga ibon. Yan. So, oh, subukan natin para baka sakali mahawakan natin sila. Okay. Oh. Gutom na yan eh. Wala eh, ayaw nila. Ayaw nilang lumapit. Oh. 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 Hmm. Malapit na yan. Yan o. Hmm. Hmm. Lapit kayo. Oh. Yan o. Hmm. Hmm. Sige na. Tamad. Tamad. Oh. Oh. Ah, ayaw yan. Hmm. Oh. Ano? Oh. Hmm. Ano? Yan na. Palapitin natin. Hmm. Para masanay sila, para masanay sila. Para masanay sila. Hmm. Oh. Oh, yan oh. Pakainitan natin sa ating kamay. Hmm. Oh, yan oh. Oh. Para kuan. Oh.
Sanayin natin ng ganito tuwing umaga na magpakain tayo para mahawak-hawakan natin sila. Oh. You know. Itong malalaki medyo kan katitil. Oh. Kasi gutom na sila eh. Hmm. Yan na oh. Oh. Okay. Okay. Ito. Tapos yung isa, itong ano, <clears throat> bigyan rin natin. Ah, ito itong uh, African. Okay. Oh. Bigyan itong mga uh, ilap ito. Talaga. Hindi mo mahawakan yan. <clears throat> Action! Kamlakan. Oh. Lagyan natin ng kanilang tubig. Yan oh. Okay. Meron naman yung partner dyan, pero hindi ko pa yung ano, hindi ko pa may ko doon, may lagay. Saka na lang pag may oras ako. So uh, hanggang dito na lang ang aking uh, vlog na ito. Eh, magandang hapon, magandang umaga rin sa inyong lahat. At uh, sana'y uh, huwag niyong kalimutan na i-like, i-share ang aking videos na ito. Eh, God bless sa iyong lahat. Bye-bye.